Market value ato niabot sa four hundred twenty-one thousand six hundred pesos.
Hmm.
Ang market value sa ato ang based on D D B value na sa ato ang Drug Enforcement Agency kauban nato ang P D E A based on their uh, standard uh, D D B value.
Hmm. Hmm.
Mm.
Sir, babae pero wala mo na surprise sir, sa kadaghan sa bato shabu iyang nakuha sir.
No, we were not surprised kay dugay na namo ni siya nga target and we were very happy na na-approve na gid among application sa search warrant batok ani ato ang target.
Hmm. Hmm.
Mm. Eh, she is considered one of the H B I sa ato ang area.
Oh, so.
So bugat ni siyang uh, personality in uh, relation to the illegal drugs activities.
Hmm.
Mm.
Unsay background niya, sir? Ngani nga ato nakadaghan ang nakuha sa iya?
Actually, matawag na to ni siya supplier eh. Nya, ang taray nila ani is uh, every night. So very usual sa isa ka gahimo criminal activity. Evening ang ilahang ilahang business gyud. Then ang morning is pahuway nila. So it's not a typical sa isa ka normal nga nga Pilipino or isa ka normal nga tao nga ang pahuway ay ang imbis nga ipahuway ang gabi, ipahuway nila ang buntag.
Oo.
Mm.
Sir, asa inyo na information, asang source ka, sir?
Mao pa na atong ginakuha karon based sa tactical interrogation. So uh, ang ato intelligence lang ana ang kuan. Still gathering information pa. Lisod po nato I brought up na kay para to avoid na may leakage of information sa ato ang kuan.
Hmm. Hmm.
So very vital man gud na siya nato na ginakuha karon sa ato ang target, sa ato ang suspect.
Hmm. Sir, ngani kadaghan, posibleng na si connection ng mga big time, sir?
Ah, uh, apil na siya sa mga kuan connections, but uh, we will uh, also think about kung kinsa ang mga asa siya ko ang source ani. Asa gid ang main source ani or kung siya ba gid ang gakuha o na nagahulog sa iya diri sa sa iyang area.
Hmm. Hmm. Sir, kumpirmado to nga daghan ng attempt ang P N P nga i-bypass pero abtik, sir?
Uh, yes, uh, mo ni siya very kuan ni siya, very kuan kay ning uh, target ni, elusive kumbaga. Kay dili gid siya mabal, so kailangan gid og uh, proper nga pag stake out, proper nga intelligence uh, surveillance sa iyaha.
Hmm.
So dugay gid ni giplanuhan ni.
Hmm.
Dugay gid ni gi, gi preparahan sa atong mga intelligence operatives with coordination sa P D E A nga para makuha, matumbok ug makuha gid ni atong target.
Pila jud ka sa sigapon, sir?
More or less na sa mga I think uh, more or less twelve sachets including tong duha ka dagko nga mga bags na nakuha.
Oh. Oh, sir.
So daghan jud siya, daghan gyud uh, and including also the paraphernalias, used and unused paraphernalias kay pag ako ito pag uh, implement gahapon napay mga used pa.
Hmm.
Ibig sabihin, not just on the supply of uh, illegal drugs niya atong target, atong suspect, but also she's using her house as a drug den din.
Hmm. Hmm.
Dito nagagamit or ang pot session dito na.
Ah, okay. Mm. Oo. Sir, naa siya live-in partner, posibleng ma-appeal unsa may kan?
Ano, uh, subject for a search warrant siya man lang.
Okay.
So, uh, di na to pwede ikuantong live-in partner unless otherwise kung in flagrante delicto makita nato caught in the act na gagagamit og illegal na droga or whatsoever.
Mm.
But however, on that part, ang atong main target is katong atong suspect lang yun.
Mm. Mm. Sir, drug den ko to sulod, may nay nagbatak dito sa sulod. Murag nga na.
Mm.
Naa bay mga kaliguanan sa likod sir? Unsay kuan niya na sir? Apil sa monitoring?
Yes, uh, very mo na gito, mo na gito mong gi nagpray gid mig maayo na ma-approve ang among ang search warrant na application namo kay uh, our honorable judge, executive judge nato kay very alarming na kay duol lang siya sa lugar na kung asa mga tao daghan.
Mm. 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 Oh. Oh.
So kung naay nga aktibidades dira nga lugar na murag hadlok kaayo sa part na maka influensya og laing tao.
Mm.
So timely lang gyud na nakuha nato para maagapan na ang paglaganap pag sa illegal na droga.
Mm. Sir, sa information na kuha, dugay na siya na sir?
Uh, yes, dugay na na siya involved ba na. In fact, mo gani nang gi-consider siya as high valued individual.
Mm. Mm.
Kay dugay na na siya gina-monitor na nagabaligya og uh, og illegal nga droga.
Mm.
And uh, recently lang dito na namo nabala na the prior previous months na pati iyang balay ginagamit na as uh, drug den na pod.
Mm. Mm.
Mm.
Ah, d- d- kuan kay sir, no? Ang sistema ba kay ang entrada sa simbahan <laughs> murag kuan ka no, wa- wala mo nagkuan sir, nangalin sir nga apply sa kay duol sa simbahan eh. O, na doon yung reaksyon na na sa mga relihiyoso nga tao sa nga activities.
Mm. Oo. Isa na sa mga kuan kay kabalo ka ni mga kriminal o mga gahimog illegal, very kuan na mag-una-huna eh.
Mm.
Very kung baga kung mag-isip ta times two, times three, ila times ten ilang ginaisip para maka maka get away lang or makaligtas lang sa ana nga trabaho nga kabalo man nila nga bawal gyud na.
Mm. Oh. Oh.
Mm.
Sir, na kuan man jud to yun, na na interrogate niya to. Posibleng ma-continue sir kay posible na siya gi, gi reveal nga mga supplier.
Yes, exactly.
Mm.
So ang muna ang ato ang kuan karon, mo na ato ang pri- top priority na tanan mga kaabanay ani, kauban ani sa ato ang target na nakuha.
Mm.
Ah, pati ang main supplier mo na ito ma ma ah, uh, once and for all nga ma-applyan gyapon og search warrant sa sa madali nga panahon.
Mm. Mm. Mm.
So that is why very vital niya ang mga information na makuha sa ato ang intelligence personnel regarding kung kinsa ang supplier, kung asa siya gakuha, asa ang hulog, kinsa ang magagakuha, kinsa pud ang kana daghan kaayo.
Mm.
So murag mo na siya uh, web.
Mm.
Mura ni sila kuan man gud ni siya kanang organization na ni sila eh.
Mm.
Very synchronized. So very very kuan na pud kay ni sila kanang kumbaga kaning plaster na ba.
Mm.
So ang pinaka to nakuha na to ang ulo, tanaw na to kung makalihok pa ni mga galamay niya.
Mao lagi. Oo.
Oh.
Sir, natoy ah, na nag-unay na eh diyan sa Silway unsihan no kay katong isa gibigyan kay wa kabayad.
Oh.
Unsa information sir kay ila ra to niya sir?
Most probably siguro magkailanay lang. Wala ta kabalo kung by area-area sila or uh, isa lang sila kuan.
Oo, oo.
But uh, definitely we will focus kung unsa ding naa sa mga karon sa A O R sa Papato.
Mm.
Mo na na imo nga i-focus gyud na kayo ang investigation.
Mm. Pero ah, sa imong E O R lang alone, namalik diri sir mga shabu boy.
Mm. Ah, I think uh, kung makaingon ko dili na ko ma-sure nga namalik, but uh, naay mga naay nalay presence, pero ang mga namalik uh, dili na to maingon nga maana nga word kay ngano based sa ato ang mga barangay uh, local government unit na nag-undergo sa ato mga P W O Ds ato mga nag-surrender sa panahon sa Tokhang is uh, namong gyapon ang ilahang rehabilitation program.
Mm.
In fact, ang uban na nag-graduate.
Mm.
So nalay uban nga pag-check na dili makita, wala na nagapakita, wala nagapakita sa ilahang mga sa ilang activity, muna mong ginamonitor dayon kung ibalik ba sa illegal drugs activities.
Mm.
But definitely kani mga kuan diri is uh, dili ni siya uh, inon nga mga dati dinhi nga ng mga nagmalik.
Mm. Oo.
So nayuban diri mga new newly identified drug personalities lang gyud.
Oo. Oh, naay duha ka dagkong barangay dire, Labangan, Apopong, Sinawal dako man pero di kay ang population.
Mm. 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 Mm.
Aminado ko sir, dako-dako pa niya nga trabaho na sir.
Uh, nami sa uh, nana nga challenge na na based sa ato ang directive sa atong regional command uh, regarding sa proliferation of illegal drugs.
Mm.
But uh, sige mig-assess, sige mig-assess sa tinuod lang sa ato karon gababa naman ang uh, supply and demand sa illegal drugs.
Mm.
Nalay gagamit uh, dito maingon na para para pang baligya ana, but for their own consumption ba.
Mm.
Murag ana nang nahitabo siguro sa ilang trabaho ana gagamit.
Mm.
But kung sa proliferation nga ginabaligya gid masig kinsa na lang ba ana para makapangkwarta, dili siya dili na ana karon ang sistema karon.
Oh. Mm.
So man na ni kay nakuha nato isa sa mga bugat nga ga kuan og droga. Mo dako kay ni nga blow sa ila. Kumbaga piang gid ni sila.
Mm.
Nya totally ato nilang iwasakon gid ni ang ilahang grupo diri kung naa pa may nabilin aside sa pagkakuha nato karon sa atong bago nga dinakpan.
Mm. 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 Sa hisgutan ng mini laboratory sir.
Ah, negative ta ana. Wala wala tay na monitor ana nga natay labo, uh, shabu laboratory diri sa atong A O R.
Negative. Oo. Mm. Oo. Oo.
Negative ba?
Oo. So, ang katong mga previous na mga interview sa mga higher official, the government gikan sa Maguindanao.
Oo.
Karon sa imong monitoring sir, asa ka ni gikan sir?
Oo.
Dili pud na ako pwede ingon kung gikan na din na sa ilaha kay wala pa gyud nato nakuha ang source ani.
Ah. Mm.
So right after siguro mahuman ang atong uh, tactical interrogation ani atong target, atong suspect.
Mm.
Sa time maka-assess me. But uh, definitely dili pa na siya dili na na siya ingon nga mao na na siya.
Mm.
Kay usually that kailangan uh, it is a raw information eh.
Mm.
Kailangan pa nato na i-analyze to make it an intelligence uh, kuan gid siya na worthy to be monitored and magkandakan og surveillance or ma-check kung kinsa gid yung mga personality nga ni.
Mm. Mm. Sir, ah, ang entrance ug exit, grabe niyo paningkamot sa ubang unit ug bisan sa imo, no.
Mm.
Ah, di na to ikakuan na naidagat eh. Ah, pwede iagi diha, pwede sa dagat.
Yes, exactly. Exactly.
Unsay ginahimo niyo karon, sir?
Ah, coordination. Usually, ang gwapo atong coordination karon sa Philippine uh, Maritime Group, labi na sa ato ang uh, Coast Guard o sa atong Philippine Navy.
Mm.
Uh, just recently, nakakuha tag mga illegal contrabands na cigarettes.
Mm.
Kung uh, nakuha niyo to na it's worth twenty-one million po to nga worth of contraband sa atong na seize by the help of the Philippine Navy.
Mm.
So ibig sabihin, ang ato ang mga kauban, ato mga allied forces in uh, in the waters sa ato ang sa ato ang teritoryo, gagana gid ang ilang pagpatrolya. So ibig sabihin, kung moagi yan sila dagat ni, more or less na akong possibility nga ma-intercept gid ni sila.
Mm. Mm. So posible maresolba gyapon, sir, sa oh.
Oh. Yes, exactly. So ah, basta ang karon ako makita dili na dili na ana ka bugat ang kuan impact sa illegal drugs sa ato ang dakbayan. Uh, labi na nakuha nato ning atong target karon. I think uh, pag-abot sa time uh, in uh, in due time maghinahina na pud ni siya kawala. Basta continuous lang ang tabang sa public ug sa ato ang mga sa inyo sa media nga spread nga na dili na maayo ang ana klase nga transaction kay one way or another mamonitor gyapon mo.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Sir, sa mga previous nga administration sa time ni Digong na itukhang. Wala kay plano ibalik nimo?
<laughs> Mo mo na nga to ang kuha na Ray regarding sa Tokhang kay it's it was been the a good kuan sa atong past president, but karon sa atong present administration uh, we are bounded by instructions and uh, and uh, regulations, so di ka pwede maghimog sarili nimong trabaho na walay authority sa higher higher command.
Mm. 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 Ah. Mm. Mm. Mm.
So ang kung sa ilang ihatag nga instruction, kato lang gid, kato lang sa gyud, oo.
Amo ba, sir? Oh, magdepende ba sa
Magdepende gyud. <laughs> Di na di na pwede na sariling kumanta kay lisod na, oo.
Amo ba de?
Kay kung initiative nimo but uh, it is not fitted sa present government.
Mm. Mm.
So useless lang gyapon.
Mm.
So we will adhere to the present uh, administration kung unsa ang ilahang instruction sa amoa in uh, in whatsoever na mga na campaign against illegal drugs, pa- patuloy man lang gyapon, patuloy lang man gyapon.
Oo.
But kay nagtungod atong sa tokhang sa atong past, sa past administration, nigamay gid ang supply and demand.
Amo ba sir?
O karon ginakontrol na lang nato nga dili na pod mobalik nga mo blow up na pod o mo boom na pod ni nga klase nga illegal activities nila.
Mm. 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 Mm.
Oo.
Sir, ah, naglusad mo community information kay di malikayan sa imong area na mga boarding house.
Mm.
Kasi nga nakatambay ng mga takoy, no?
Oh, tama yun.
O dayo-dayo.
Mm.
Sa mga kuan sir, information ang ginakuan sa mga purok-purok sir.
Actually, uh, in constant gid ta permi nga uh, barangay coordination no gahapon tong nag-activate ang atong bagong police station, naa gid sila Kapitan Pau, si Honorable Bobby Pacquiao o representative sa Barangay Sinawal nga ang monitoring nila sa ilang isig inig ka bar, isig ka barangay continuous gyud niya, always gyud sila gatawag.
Oo. Mm. Mm.
Just like for example, uh, Kagawad Alasea of uh, Barangay Apopong, very active pud ang iyang participation with regards sa iya. That's why sa Barangay Apopong to na kuan with the active participation sa atong mga B L G U.
Mm.
So dako gid kay ilang part ug dako gid kay ilang impact nga sila gatabang gid sa amoa bahin sa ani na anti-criminality campaign.
Mm. Mm. Sa paghinapos sir, sa mensahe nimo kay kani di man jud na to mokontrol yung mga adik jud, mo kuan man jud, mohulog bagsak niya <laughs> hitid jud.
Oo. <laughs>
Oh, unsay mensahe nimo sir sa ila?
Mm. Ah, sa mga involved gyapon sa ginadili nga droga, kana inyong part nga na temporary lang na.
Mm.
Kung na naamoy kuan nga nahayahay mo ron o nakakuan mo, ay isipan nga permanente na.
Mm.
Uh, there's always a time for reckoning. And nagsugod na karon and nagdugay naman gid nga kuan, pero karon mas uh, ay lang mong kumpiyansa kay one of these days siguro basig inyuhan ang mga kamo na ang mga target karon sa ato ang mga operatiba.
Amo.
So ang gagawa, good thing to know karon kay tanan ng mga operatives coming from the regional headquarters, other supporting units just like P D E A, just like the Regional Drug Enforcement Unit, the city, the Intelligence Unit of city, kay iisa na lang gid mi ba?
Mm.
So baga nana mi gid mi oneness pa sa ato ang pag-implement gahapon na ato mga kauban sa P D E A na tanan sila.
Mm. Mm.
So gagamay na gid ang kalibutan labi nagagamit og illegal na droga karon.
Ah.
Kay buo na ang grupo para sa monitoring, gathering, casing, build up og kaso sa ila. Ga- ga- gamay na lang gid ang ilang lugar na pwede nilang taguan kay suportado ng tanan eh. With the help of the community pa.
Mm.